Ayan, hello guys. Ayan, gumawa tayo ng watermelon. Yung yellow na watermelon. Dilaw na pakwan. Gumawa tayo ng quenchers. Pang sakto mainit ang panahon, gumawa tayo ng pampalamig. Nilagyan lang natin yan ng condensed milk. And then, ito, ginawa natin parang cube. Parang cube na watermelon. Then, nilagyan natin ng Eden cheese. Yung dati ng kwan guys, yung nilalagay sa burger. Ganun yung nilagay natin. Madali lang naman siyang ma- ma-slice. Or kaya naman na-slice kaya ito na. Mabilis lang naman siya ma-slice. Kahit sa kutsara, pwede. Yan, tapos ilalagay natin sa refrigerator overnight. Yan. Pwede na siyang kwan. Na, na-try ko ito sa melon. Yun lang. Hindi ko nalagyan ng cheese. Yung lasa niya, parang yung mga binibenta na ice candy. Ganun. Yan, kaya, pwede rin siguro itong watermelon. Masarap din siguro to. Ah, ayan lang. Para sa tag, sa tag-init. Ayan, gawa rin kayo. Try nyo. Maraming salamat.